Dumating na ngayong araw ang mga labi ng isa pang overseas Filipino worker na nasawi dahil sa giyera sa pagitan ng Hamas at ng Israel. Kasabay nito, dumating din kaninang umaga ang mga O F W mula naman sa bansang Lebanon. Narito ang report.
Nagpapatuloy ang repatriation ng mga overseas Filipino workers na apektado ng gulo sa pagitan ng Israeli government at ng grupong Hamas. Sa tala ng Department of Migrant Workers, sa apat na batch ng mga O F W na nailikas, umabot na sa one hundred twenty-four ang napauwi sa Pilipinas. Nakatakda namang dumating sa Lunes ang ikalimang batch ng repatriation mula sa Israel. Inaasahang dalawampu't dalawang mga O F W ang darating sa Lunes at kabilang ang isang sanggol. Samantala, dumating na rin sa bansa ang mga labi ng isa pang O F W na nasawi sa giyera sa Israel. Si Angeline Peralta Aguirre, tatlumpu't dalawang taong gulang, ang ikalawang O F W na nasawi sa giyera sa Israel na naiuwi na ngayon sa bansa. Dalawa pang mga labi ng O F W ang inaantay pa na maiuwi sa Pilipinas. Nakauwi na rin sa Pilipinas ngayong araw ang anim na Pilipinong nai-repatriate mula sa bansang Lebanon, bunsod rin sa giyera doon. Lumapag sa bansa kaninang umaga ang mga Pilipino repatriate mula sa Lebanon na kabilang sa humiling ng repatriation dahil sa tensyon sa pagitan ng Israeli at ng mga militanteng grupong Hezbollah. Matatandaan na nauna nang sinabi ng Department of Migrant Workers o D M W na nasa mahigit dalawang daang mga O F W ang humiling na makauwi bago pa sila tuluyang maipit ng gulo sa Lebanon. Sa kasalukuyan, nakataas pa rin sa Alert Level three of Voluntary Repatriation ang sitwasyon sa Lebanon. Nananatili namang bukas ang repatriation services ng pamahalaan ng Pilipinas para sa mga Pilipinong gustong makauwi. Tiniyak din ng gobyerno ng Pilipinas ang tulong sa mga O F W na nawalan ng trabaho dahil sa giyera sa Israel. Para sa Eurotv News, Alvin Pelobello sumasaludo sa bawat Pilipino.